Meron akong isang matanda guys na bigyan ng pagkain kasi naawa naman ako. So, namamalimos lang po siya at yung mga anak daw niya hindi siya pinapakain. Lagi lang siya nandito. Kaya naisipan ko bigyan ng pagkain. Ayan siya tayo. Tayo.
Salamat.
Sige po. Saan nga po kayo, tay? Saan kayo nakatira? Saan kayo nakatira?
Diyan lang sa kabila.
Mm, eh, ba't nung nakaraan wala kayo dito?
Doon sa may Waikiki Beach.
Ba't nung nakaraan wala kayo dito?
Ha?
Wala ka dito?
Eh, sumasakit ito sa
Mm, eh, sino nag-aalaga sa'yo doon?
ako lang.
Mm, wala kayong kasama doon? Mm, mga anak niyo po?
Wala na. Tapos ko pala kaya wala na akong pakinabang. Sabi sa akin.
Eh, ikaw lang nag-iisa sa bahay niyo.
Sabi sa akin naman, yung asawa ko naman kumabilang bahay.
Iniwan kayo?
Mga nanlalaki.
Mm. Eh, di nag-iisa lang kayo sa bahay?
Busy.
Nag-iisa lang kayo sa inyo? Eh, paano kung magkasakit ka? Eh, di walang nag, nagtitingin.
Ha?
Paano kung magkasakit ka? Walang titingin-tingin sa'yo?
Meron naman kadikit ko sa bahay. Mga kalapit bahay ko.
Ah.
Hindi naman ako,
Yun, yun ang, yun ang mahirap kapag tumanda na tayo, wala nang mag-aalaga, no?
yun na nga lang.
Swerte na lang yung meron kang anak na mag-ano sa'yo.
<laughs> Wala tayong magagawa. Diyos na lang ang bahala sa atin.
Oh, sige po, Tay.
Kaya, kaya ko, hindi ako nawawala ng pag-asa sa itaas.
Opo. Sige po, Tay, ha.